In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. Magandang umaga sa ating lahat, sa anumang panig ng buong mundo, mga nakikinig at nanonood ngayon, atin naman pakinggan ang mabuting balita ng Panginoon ayon kay San Lucas. Glory to you, O Lord Jesus Christ. Noong panahong iyon, sinabi ng Panginoon, ipalagay natin kayo'y may aliping nag-aararo o nagpapastol kaya ng tupa. Pagkagaling niya sa bukid, sasabihin ba ninyo sa kanya, halika at nang makakain ka na? Hindi, sa halip ay ganito ang sinasabi ninyo, ipaghanda mo ako ng hapunan. Magbihis ka at silbihan mo ako habang ako'y kumakain. Kumain ka pagkakain ko. Pinasasalamatan ba ang alipin dahil sa ginawa niya ang utos sa kanya? Gayon din naman kayo. Kapag nagawa na ninyo ang lahat ng inuutos sa inyo, sasabihin ninyo, kami mga aliping walang kabuluhan. Tumupad lamang kami sa aming tungkulin. Ang mabuting balita ng Panginoon. Pagnilaya natin bilang Romano Katoliko sa unang pagbasa sa Tito at sa paggunita kay San Josaphat, Obispo at Martir. Sa ating Ebanghelyo mula kay San Lucas, ipinapakita ng Panginoon ang halaga ng pananaw sa ating mga tungkulin at pananampalataya. Ang talinhagang ito ay naglalaman ng isang mahalagang aral tungkol sa ating pag-uugali bilang mga alagad ni Kristo. Ipinapakita ng Panginoon na ang mga alipin sa kanilang pagsisilbi ay hindi dapat asahan ang papuri sa bawat bagay na kanilang ginagawa. Bagay na kanilang ginagawa, ito ay bahagi ng kanilang tungkulin.
Ang pagpapakilala na tayo ay mga aliping walang kabuluhan ay hindi naglalarawan ng kawalan ng halaga, kundi ng pagtanggap sa ating kalagayan bilang mga tagapaglingkod na dapat maging tapat at masunurin sa Diyos. Sa unang pagbasa sa Tito, iniatas ni San Pablo sa mga taga-Crete na mamuhay sa mga katangian ng pagiging makadiyos at maayos na mamamayan. Ipinapakita rito na ang mga matatanda at kabataan ay may kani-kanilang responsibilidad na dapat gampanan sa loob ng kanilang komunidad. Sinasalamin nito ang ating pagkakaisa bilang simbahan, kung saan ang bawat isa ay may mahalagang papel sa pagsulong ng ating pananampalataya. Mga halimbawa sa ngayong panahon. Una, pananampalataya sa aksyon. Sa kasalukuyan, may mga pagkakataon na nakikita natin ang mga tao na naglilingkod sa kanilang komunidad, mga volunteer na nagbibigay ng oras para sa mga nangangailangan, mga taong nagbibigay ng pagkain sa mga biktima ng kalamidad at iba pa. Ang mga gawaing ito ay nagpapakita ng pagsunod sa mga aral ng Panginoon at pagkilala sa ating mga tungkulin bilang mga alagad ng Diyos. Pangalawa, pagsusumikap sa moral na pamumuhay. Sa panahon ngayon, maraming hamon ang kinakaharap ng mga tao mula sa mga isyo ng moralidad hanggang sa mga hindi pagkakaunawaan sa pagitan ng mga tao.
Mahalaga ang ating pagpapakita ng mga katangian gaya ng integridad, pagmamahal at pagkakaisa sa simpleng mga paraan, gaya ng pagiging matapat sa ating trabaho at paggalang sa ating kapwa, nagiging ehemplo tayo sa iba. Ano ang magandang gawin? Una, tumulong sa komunidad. Maghanap tayo ng pagkakataon na makapaglingkod sa ating komunidad. Maaaring ito ay sa pamamagitan ng pagsali sa mga charity work, outreach programs, o simpleng pag-aalok ng tulong sa mga kapitbahay na nangangailangan. Pangalawa, palakasin ang ugnayan sa Diyos. Maglaan tayo ng oras sa panalangin at pagninilay upang lalong lumalim ang ating relasyon sa Diyos. Ang pagkilala sa ating mga tungkulin bilang mga alagad ay simula sa pagtanggap na tayo ay tinawag upang maglingkod. Pangatlo, maging inspirasyon. Sa pamamagitan ng ating mga kilos at salita, maging inspirasyon tayo sa iba sa pagpapakita ng tunay na pagmamahal at malasakit. Maaari tayong makahatak ng iba tungo sa tamang landas ng pananampalataya. Sa ganitong mga pagkakataon, sana'y patuloy tayong maging matatag sa ating pananampalataya at mga tungkulin. Ang Ebanghelyo ay paalaala na ang tunay na halaga ng ating buhay bilang mga Kristiyano ay nasa ating kakayahang maglingkod at maging tapat sa Diyos kahit sa mga maliliit na bagay, maging mga aliping handang tumugon sa tawag ng Panginoon sa ating mga buhay. Sa muli, hinihikayat ko ang lahat, Katoliko man o hindi, na magtanong at pagnilayan ng Ebanghelyong ito. Kung may mga katanungan, kayo tungkol sa pananampalataya, ang ating simbahan o sa anumang aspeto ng ating buhay, bukas ang aking puso na sagutin ang mga ito. Sama-sama nating pagnilayan at pahalagahan ang habag at pag-ibig ng Diyos na ipinapahayag ni Jesus sa Ebanghelyong ito. Sa pamamagitan ng ating mga gawain at salita, naway maging daluyan tayo ng habag at pagmamahal ng Diyos sa lahat ng tao. Amen. In nomine Patris et Filii et Spiritus Sancti. Amen. God bless!